Magandang umaga po mga ka-Roger T V. Ako po eh andito sa aking gagawin kong halamanan. Ito po ay pag-aari na ng barangay. Pero ito po ay creek. Talagang ito po ay hindi na talaga pina-, pinamimigay sa tao. Kas kumbaga sa creek na ito, nasa creek. Dito po ako nangunguha ng kawayan. Dito po, ayan po ang mga kawayan. Dito po ako nangunguha ng kawayan na ginagawa ko mga ba-, bamboo chair. Ayan po. Pero po palibasa, wala namang siguro may-ari kundi ang pamunuan ng barangay. Akin pong pinagtatabas-tabasan na. At palibasa po ako'y natutuwa paghahalaman. Ito po, malaki na ang aking natabasan. Ito po ay creek. Pagapang-gapang na lang po ako pag nagtatabas. Tapos pag ako'y magtatanim, lalagyan ko po sila ng mga kawayan para hindi ako madulas. Ayan po, malaki na po ang aking tabas na hawanan. Ako po ay magtatabas uli at baka isang hanggang tanghali pantabas at okay na, malawak na po ito eh. Kaya hindi na katulad doon sa tapat ng bahay na pag dumating po mga, mga may-ari ng lote, madimulos lahat yung aking mga tanim. Kaya dito po, ang poproblemahin ko na lang po dito ay pag ako'y pinagbawalan ng pagdaan. <laughs> Pero okay na po siguro. Dito na lang po ako magtatatanim sa bakanteng lote. Ayan po mga ka-Roger T V. Pinakita ko po ang aking magiging taniman. At pag po ito'y nakapagtanim na ako, magtatayo po ako dito ng aking silungan na kubo-kubo.
Pwede po akong mag, uh, mag uh, alaga ng manok dito pa paramihin. Kasi may bakod po ito. Bakod po ng subdivision, ayan po. Kaya ang manok ay siguradong dito lang sa loob. Sige po mga Ka Roger T V. Sa susunod na po uli. At ako po ay magtatapas, magtatabas-tabas na uli. At sana po sa makakapanood, pakisubscribe naman po, like and share. Ka Roger T V. Maraming salamat po. Bye-bye po.